Mukhang challenge to ah.
Ha? Ito ang ating Pencil Puzzle Challenge.
Iyan!
Paborito ko yan.
As usual. Okay?
Mga ganyan. Paborito ko yan.
Ayun, sige! Ready!
Okay, yan. So, ngayon, nakikita nyo, meron tayong six triangles.
Okay, six.
Okay? Ang challenge ay, pwede kayong gumalaw ng four or apat na pencil para makabuo ng tatlong equilateral triangle.
Ah, alam ko yan.
Sus, equilateral.
Pero teka, meron lang akong hindi alam.
Oh.
Ano ba yung equilateral?
Very good question. Ang equilateral triangle ay ang isang triangle na may equal length ang bawat side.
Ah, so ganun lang talaga siya. Hindi, hindi siya pwede pag ganun.
Hindi pwede mas mahaba ang dalawa, mas maiksi yung isa.
Ah.
Kailangan equal ang haba ng tatlong sides ng triangle.
Okay.
Okay? So, four moves para makabuo ng tatlong equilateral triangle. Your time starts now.
Sino na? Ako na.
James muna.
Oh, sige.
Napakasimple naman ang mga pinapagawa niyo sa akin.
Hmm.
Apat. Okay.
Apat.
Oh, si Rodphil nag-iisip na. Ah, malalim na ang isip.
Mukhang, mukhang solved na.
One.
Si Ate Heart din, malalim ang isip.
Ay nako, si Kuya Chris talaga. Bait-bait.
Two. Ay, hindi. Mali. One. Two. Three.
So may lalagay yan. Hindi pwede tanggalin ha. I-move lang.
Okay, wala na, mali na, mali na. Next.
We'll be right back!
Next, next, next.
Kaya lang.
Sige.
Hira naman.
Okay, bigyan din natin ng chance na mag-isip ang ating mga I-Believers habang, habang pinapanood nila tayo, pwede rin silang mag-solve sa bahay nila.
Sina, sinasayang mo yung airtime. Hmm.
Okay.
Ganyan, no?
Okay, Rod.
Apat para makabuo ng tatlong triangle.
Four moves para makabuo ng tatlong equilateral triangle.
One, two, three.
Ang dami siya. <laughs>
Mali.
Tatlo nga lang!
Oo nga, ang hirap.
One, two, three, four, five, at may extra ka.
Oo nga.
Mali.
May bonus pa.
Bon.
Ako, ikaw, try mo solve. Ako na lang!
Kaya ikaw na, Heart. Tingin nga.
Alam ko na yan, eh. Challenge ko to eh.
Ako na lang mag-solve.
Tingnan nga natin.
Tingnan natin ang uh, creativity at imagination.
Huwag mo na siya naggalawin, didistract ako sa kamay mo eh.
Aba, aba, aba.
<laughs> One, two, three, four!
Ano na?
Ah!
Ang galing!
Ah!
Ang galing mo!
O, kaya yun!
Wow!